Kasalukuyang naglalaban sa ngayon ang koponan ng Choco Mucho mula sa Pilipinas laban sa koponan ng Korea Suwon City. Okay lang kung matalo ang Choco Mucho dito dahil pumasok na sila sa semifinals. Mukhang kalaban nila ang Vietnam 2. Kung mananalo sila, sa Battlefield Bold sila pupunta. Tapos sila ay makikipaglaban sa marahil ay Vietnam 1. Nandoon nga, ibang mga simula ang pinili ni Coach Dante dito. Hindi niya pinalaro sina Sis at Rondina. Ang simula ng laro ay sina Isa Molde, Regina Rocha, at Michael Ortiz. Si Dina lamang ang hindi binanta ni Coach Dante sa mga miyembro ng koponan na sina B. De Leon, Kang Pons, at Kat Valentino. Ang Choco Mucho ay una-unang malaki ang lamang, ngunit nahabol sila ng Korea at hindi na sila nakalamang muli. Ang gulo talaga ni Ortiz, palagi siyang hindi nakakasama sa takbo niya. Sa kabila nito, medyo di gaanong maganda itong larong ito. Kailangan lang nilang manalo sa natitirang laro upang tiyak na makuha nila ang podium finish para sa Choco Mucho. Kapag nagkaroon ng podium dito, ikauna nila ang Choco Mucho. Matagal na nilang pinaghihirapan ang unang panalo nila sa PVL pero hindi pa nila ito natamo. Makikita sa unang set na maraming pagkakamali ng Choco Mucho, talaga namang marami. Madalas silang magkamali sa pag-atake. Maganda rin ang ginagawa ni Coach Dante na nagpapahinga ng kanyang mga pangunahing manlalaro upang sila ay 100% sa semifinals at hindi rin mabasa ng kalaban. Maganda ang pang-estratehiya ni Coach Dante. At alam mo ba, bumagsak na naman ang palo ni Ortiz. Bawi ka na lang, girl. Matagal ding hindi nagamit si Ortiz, kaya baka kailangan pang pag-aralan muli niya ito. Na-block nga si Kat Tolentino. Ang taas ng Korea, no? Sana pahinga rin si Dina, di ba? Parang ako ang napapagod sa kanya. Matagal-tagal na niyang sunod-sunod na laro, di ba? Si Rondina ngayon, hindi kagustuhan ng coach. Nakaupong literal sa benang ko. Joke lang. Sana si Dina magpahinga na rin. Di ba? Feel ko, si Coach Dante ay nagtuturo kay Dina kung paano maglaro. Inconsistent si Dina. Huwag maging galit ang mga BBW. Talagang may pagkawalang konsistensya si Dina. Kapag maganda ang laro niya, tuloy-tuloy yun. Kapag naging biro na, tuloy-tuloy din. Pero, ganda sa Dina. Ang laki na ng pagbabago ni Dina ngayon kumpara sa panahon ni Coach Oy, di ba? Ganun nga. Hindi talaga consistent siya, pero magaling naman siya. Grabe talaga yung mga nambabash kay Dina, sana hindi siya naapektuhan kapag talo ang Choco Mucho. Si Dina ang pinakasisisi, pero kapag nanalo, todo puri. Ano ba talaga? Naalala mo yung galit nila kay Deanna Wong, di ba? Parang mabait siya, di ba? Tigilan na natin ang pagkakaroon ng galit sa mga player. Char. Totoo naman yun. Oh, ayan, dalawang beses si Ate Kat. Sino ang nag-set kay Ate Kat? Paturo sa creamline, lahat marunong mag-setter. Huwag seryosohin. Totoo ba? Hindi na sinusundan si Maika Ortiz. Madalas na siyang di sumusunod. Ganun talaga. Kung hindi mamamatay ang iyong bola, magkakamali ka. Tapos na, mga bago lang pumunta sa labas.
Ano na naman ang mga sinasabi natin, tama? Sana hindi matakasan ang video na ito, di ba? Oo, tignan nga. Sino yung nakasuot ng itim? Ang laki talaga ng lakas ng Choco Mucho, di ba? Sigurado, talagang papasok na ang mga ito sa semifinals sa PVL ngayong October. Kung hindi pa sila nakapasok, siguradong mag-revamp na talaga. Sobrang galing nila, malayo na galawan nila nung naglalaro sila kay Coach Oy. Si Coach Oy, walang ginawa kundi ito lang talaga. Galit ang mga players samantalang si Coach Dante ay tunay na tinatapang ang kanyang mga players. Ito ba ang pangangailangan ng Choco Mucho, tama ba? Sana makakuha na rin sila ng podium sa PVL, kasi totoong nararapat lang talaga sa kanila. Oo, talagang nararapat lang. Ganoon na lang po. Exactly true words. Maraming mali si Isamorde sa first set, maraming palo nilang hindi umabot. Naakyat nga nila ang bola ng Korea, pero sa kanilang atake, palpak sila. Hindi nila kayang pumatay ng bola. Sige na nga, kahit na. Sino ang nagbawal kay Boss B? Kumusta ang kapihan ni Boss B? Mayroon ba sa inyo ang naintindihan ang sinabi doon? Talaga, yun ang iniisip, di ba? Nagkamali ang palo ni Isamorde, pero nagkabawi siya sa ikalawang set. Ito nga yung unang anim ng Korea at ito nga si nag-gross off na si Sisi at natapos ang unang set sa 16 na tandang bawas 25. Makikita natin dito ang mga datos ng unang set. O ang mga atake, hindi nakakabantay ang mga atake. 11 puntos sa Choco Mucho tapos 12 puntos sa Suwon City dahil sa maraming maling pagkilos ng Choco Mucho, halos ibinigay ang set. Mayroong 11 maling pagkakamali kaysa sa dalawa lang na mali ng lungsod ng Suwon. Kapag nablangko, panalo tayo. Halos pareho lang sa mga attack, total na pagtatangka ang nagpanalo sa ikalawang set, ang pagkakamali lang ang naghihiwalay. Galing ko bilang komentador, mas mahusay pa kay Sina Dinis Dinsay. May ibang tao pa ba bukod sa iyo ngayon? Ang tunay na peg ko talaga si Sinabong Gonzales. Oo nga, si Ayel Estranero, pareho kami ng husay sa pag-a-analyze. Grabe, biro lang yon. Sige na nga, tara na. Paalam, nakikita ko ang aking mga ugat. Ako ang nagmamaneho ng tren na ito sa Suwon City, Korea, SCT 2.